Mga idol at kabayan, super good news! Japan Defense Minister dumating na sa Pilipinas. Ito ay para makipagpulong kay Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior para matulungang palakasin ang depensa at mga kakayahan sa militar ng Pilipinas. Gusto ng Japan na mag-export ng mga gamit pang depensa sa Pilipinas tulad ng mga destroyer. Binisita ng Japan Defense Minister ang mga radar na nabili ng Pilipinas sa kanila at ito ay kumpirmadong operational na sa kasalukuyan. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior binatikos ang ginawang marahas na paglipad ng isang helicopter ng People's Liberation Army Navy sa isang sibilyang eroplano ng Pilipinas sa taas ng Bajo de Masinloc, China, nagalit sa pagpadala ng French Carrier Strike Group sa West Philippine Sea. Depensa ng France, suportado nito ang malaya at bukas na Indo-Pacific at mas pinalakas na pakikipag-alyansa sa Pilipinas. Amerika, suportado ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Pinakamatandang mapa ng Pilipinas, hawak-hawak ng Indo-Pacific Commander. Mga bagong tangke ng Pilipinas, ang lakas at ang laki pa. People's Liberation Army Navy nasa pagitan pa rin ng Australia at New Zealand at nagsagawa pa ng ikalawang live fire exercise. Ano kaya ang gustong iparating na mensahe ng China sa kalapit na mga bansa? Alamin. Japan Defense Minister dumating na upang pag-usapan ng Pilipinas at Japan ang mga posibleng pangdepensa na pwedeng i-export ng Japan sa Pilipinas tulad ng mga destroyers at iba pa. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior at Japan Defense Minister magkasamang tiningnan ang mga air surveillance radar na nabili ng Pilipinas sa Japan. Makikita na ang mga ito ay operational na ayon kay Secretary Gibo Teodoro Junior Mas marami pang radar ang ipapakalat sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Any radar system right now, given the fact that we are an archipelagic country, is important because the domain extends far beyond our land borders. And uh, we have to know if there is any activity within our E E Z. So it is extremely important, not only with the capabilities that uh, radars provided by Japan and some purchased by our government, but also our other uh, domain awareness capabilities. Domain awareness is extremely important so that we have a picture of what is happening uh, on the airspace, principally on the airspace, within our Philippine Air, uh, Air, Air Defense Identification Zone. Because if we are not aware, then we will not know what threats exist. So we are uh, making our capabilities uh, stronger.
Sa bansa ngayon ang Japan Defense Minister para sa mahalagang misyon na tulungang mapalakas ng Pilipinas ang depensa nito sa umuusbong ng mga banta ng China. Binira din ni Secretary Gibo Teodoro Junior ang ginawang marahas na paglipad ng isang People's Liberation Army Navy helicopter sa isang sibilyang eroplano ng Pilipinas sa taas ng Bajo de Masinloc.
Once again demonstrates that China is not a party that respects any form of uh, international law of Dependability or reliability. They have not been a credible citizen of the world, so to speak. And that's the Chinese Communist Party. Uh, their uh, expansionism, their disregard of safety, and their disregard of uh, the rights, particularly of smaller states, is now patent and for the world to see.
Amerika ipinakita ang kanilang pangako sa Pilipinas sa pagkilala na ang West Philippine Sea ay sa atin. Sa pagdating ni Indo-PACOM Commander Admiral Samuel Paparo, ipinakita nito ang suporta sa Department of National Defense Armed Forces of the Philippines. Hinawakan pa mismo ni Indo-PACOM Commander Admiral Samuel Paparo at Department of National Defense Secretary Teodoro Junior ang Murillo Velarde seventeen thirty-four map, ang tinaguriang the mother of all maps ng Pilipinas na nagpapakita na ang Bajo de Masinloc at ang Spratly Islands ay sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, ipinakita naman ng Philippine Army ang kanilang mga bagong Sabra Ascod two light tanks na isinupply ng Israel sa Pilipinas. Makikita sa mga bagong tangke ng hukbong katihan ng Pilipinas ang laki at lakas ng nasabing sistema. Hindi nagustuhan ng China ang ginawang pagpasok ng French Navy sa West Philippine Sea, pagsanib ng puwersa ng Armed Forces of the Philippines at pagdating ng limang mga barkong pandigma at halos dalawampu't anim na mga Dassault Rafale sa Pilipinas. France dinipensahan ang kanilang ginawang show of force. Ito ay upang suportahan ang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Sinabi din ng ambasador ng France dito sa bansa na gusto nitong palakasin ang kanilang pakikipag-partners pa sa Pilipinas. Nagbunga na ang ginagawang paglalahad ng Pilipinas sa mga maling gawain ng China sa West Philippine Sea. Ito ang isa sa mga diskarte ng Pilipinas upang makakuha tayo ng suporta sa international na komunidad.
Uh, but knowing the rise of tensions, it's even more important to uphold international law and the freedom of navigation, be it at sea or in the air. And what we are here also to, to, to show is that, uh, we continue, whatever the situation all over the world, we continue to, uh, conduct those operations and those deployments, even very far <laughs> away from, from, from main France, uh, because we have this, uh, Indo-Pacific strategy. So basically, um, we are standing with the countries, and the Philippines being one, uh, that share with us the values of, uh, uh, international law, and particularly international law of the sea. And that is why constantly, when whenever there has been in the past, or there will be, I hope not in the future, incidents in, uh, the South China Sea, uh, that are contrary to international law, we always, uh, state, uh, uh, the fact that any sovereign state has to uphold, to, to, to adhere to international law, and particularly international law of the sea, including in this region, including in the South China Sea.
Kinumpirma din ng Philippine Navy na habang nagsasagawa ng military drill ang French Navy at hukbong dagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ang ilan sa mga crew ng French Navy ay sakay ng mga barko ng Pilipinas.
Meron tayong mga subject matter experts uh, on board our ships uh, from from the French Navy uh, in our ships, uh, helping us, uh, teaching us how to do things. Uh, this is a very uh, new capability that we're trying to acquire. That's why we need all the help from our friends, and they have the, the, the experience. So, so uh, slowly, uh, yung interoperability natin with our Navy, eh, makikita na natin.
Sa ibang balita naman, Australia at New Zealand nakaalerto pa rin dahil ang tatlong barko ng Chinese People's Liberation Army Navy ay nagsagawa pa ng pangalawang live fire exercise sa pagitan ng dalawang bansa. Taliwas ito sa sinasabi ng iba na napaalis na ng Australia at New Zealand ang mga barkong pandigma ng China sa Australia. Hindi makapaniwala ang kanilang mga residente maging ang kanilang mga mainstream media na kayang magpaputok ng mga Chinese military ng ganun-ganon na lang nang walang man lang formal na paunang abiso sa mga kalapit na bansa upang maiwasang magkaroon ng disgrasya sa lugar.
We had those warships, three Chinese People's Liberation Army Navy ships off the coast of New South Wales in international waters, but only just. And then we have, we've had not one now, but two incidents of these ships uh, out in the Tasman Sea, conducting without barely any notice at all live fire exercises. Why?
Lubos na nababahala ang Defense Minister ng New Zealand sa kung ano ang totoong pakay at gustong ipahiwatig ng China sa kanila, lalo't ang mga barko ng People's Liberation Army Navy ay mas lumapit pa sa kanilang kalupaan. Pero ayon sa mga eksperto, merong mensahe na gustong ipahiwatig ang China sa kanila na hindi nito nagugustuhan ang ginagawang pakikipag-alyansa ng Australia at New Zealand sa Pilipinas, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea.
Laban Pinas.